Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Bale hapon na. Haggard na kaagad tayo guys sa trabaho. So na-desisyonan ko guys na ano, na ipagawa ko yung gulong ko kasi nag-crack na siya eh. Lumubo na siya. So kailangan na palitan guys. Isa, dalawa. Wala na. Sabog na. So guys, bali papalitan ko na ito ngayon. Kasi mahirap na. So ginamit ko rin ito guys ng ano eh, tatlong tot kalahati. So kailangan na mga tukad friends na palitan to. At mayroon ako nakita dito. Papalitan ko na rin guys ng ano. Medyo maganda-ganda rin ang presyo. Bale 1,250. So ito guys, pakabit ko na. Okay na to kahit na 1,250. May nauna pa guys na nagpapagawa. So mamaya na muna. Mga ilang minuto tayo mag-aantay guys para mapalitan yung gulong. Mahirap na kasi mga katukad friends kung magbabiyahe tayo ng malayuan, delikado. Kasi ayan, talagang crack na talaga yung ano niya. Crack na talaga yung pinakagulong niya. Mabuti man lang sana guys kung dito-dito lang. Eh kung malayuan, tapos ang takbo natin nasa 80. Delikado. So magpagawa na rin tayo. Meron sana na ano, tiga sa 700, bali 850 kasama na yung kabit. Alamang eh, hindi ko gusto kasi masyadong madulas. So hindi tayo safe doon sa gulong guys. Bali ang gagawin ko na lang, ito, yung Tiga 1250. Libre naman guys yung ano, yung silicone ba. Tapos yung pito. Ang oras natin mga katukad friends, nasa ano na? Nasa 2:45 na. Mainit pa rin. At hindi ko na guys i-mention yung ano, yung tatak ng gulong. Bale, siyempre hindi natin pwede advertise yung gulong na yan. Kailangan eh secret na lang kung ano yung pangalan.
Basta nagkakahalaga siya guys ng ano, 1,250. Bali, ang gagawin nila guys, bali ilalagay dito sa taas. Yan, iakyat dito. Doon sa taas, tinatrabaho kasi bawal dito sa may ano, sa may kalsada. <laughs> Ayos. <laughs> Ayan, pumasok na guys si Hydro sa loob. Papalitan ko na yan ng ano, ng gulong. Sa kalsada eh, magiwang tayo.
Oo.
Delikado.
Okay lang mag-flat, wag lang yung pumutok.
Oo.
Gigiwang-giwang ka lang.
Nadali ako niyan sa ano, sa Polillo eh. Nayari ako niyan eh. Giwang-giwang talaga ako sa Polillo eh.
Bago ko matulid.
Tumatakbo ako ng ano lang naman, kasi bagong kalsada. Tumatakbo ako ng 40 lang naman.
Protection. Yeah. Yeah. Ay, 90-90.
80, 90, sige. Sige lang.
Rotation nito, boss, nakabaliktad ah.
Ha?
Yung rotation nito, nakabaliktad.
Ano? Bakit?
Ayun.
Baliktad.
Front. Ganyan talaga ang rotation niyan.
Ah, sige, bahala ka.
Ganito yung nakakabit, oh.
Pero baliktad eh.
Ganito. Front.
Kasi mahirap na. Malayuan kasi ang takbuhan ko eh. Araw niya,
Pag ganito.
nakaganito siya.
Oo.
Nakaganyan siya. Sige, bahala na. Pero talagang ganyan talaga pag nagkabit kayo.
Ganyan talaga rotation niya eh.
Kasi malayo ang kasi ang takbuhan niyan tol eh.
Front.
Kasi mahirap na. Malayuan kasi ang takbuhan ko eh. Araw niya,
Pag ganito.
nakaganito siya.
Oo.
Nakaganyan siya. Sige, bahala na. Pero talagang ganyan talaga pag nagkabit kayo.
Ganyan talaga rotation niya eh.
Kasi malayo ang kasi ang takbuhan niyan tol eh.
Bilis lang, tapos agad. Okay na.
Buti hindi ka dito na pintuan nila.
Nadali nga yan, ayan oh. Ito, nadali yan.
Ba?
Oo, ito. Dito ako nadali. Pero kung wala yan, baka nadurog yung pako. Malaking tulong yan, yung toss guard na yan.
Lapad yung motor. <laughs> Ah, motor yan.
Bao. Ano yan? Mga
Ginto, exciting.
sarap ihataw yan.
Exciting 400 cubic.
Pwede na yata sa highway yan eh.
Ha?
Ayaw, 400 na pala yan eh.
Exciting.
Pwede na sa highway yan eh.
Takip.
Ayan, masarap ihataw sa highway.
Palit ka na naman ng gulong.
Oo, palit ako.
Anong ano yan?
Best tire. Hindi na ako nagpapalit ng ano, hindi na ako nagpapalit ng Michelin.
Wait. No?
1.8. Bali, abutin ng 2,000 rin eh, ito. 1,250.
Sa akin, Michelin eh.
Hindi na ako nag-Michelin.
Matibay yung Michelin eh.
Sumabog na yung ano ko eh. Hindi na ako makapunta ng Caloocan eh.
Ah.
Hindi na ako nakapunta. Ito Michelin to.
Iba yung Michelin eh. Sa akin, Michelin yun eh.
Yan Michelin.
Iba eh.
Hindi na harap likod.
Taon talaga bibilangin. Hindi, yung likod ko lang. Pero yung harap, di ako gumagamit ng ano, ng Michelin, yung likod lang. Kasi ayun lang ano na, ayun talaga na pwepersa eh.
Ito.
Pwede sa'yo, yung harap, kahit yung Michelin.
Nabot din 3,000 to. 2,800 ang kuha ko nito sa ano, Caloocan eh.
2.8 naman talaga yan eh.
2,800.
Michelin.
Mahal na ito eh. Tapos 200 yung labor. 3,000.
Ilang taon na sa'yo yan?
3 taon na ito, mahigit.
Di sulit.
So bali hanggang dito lang mga katukad friends ang video na to.